Hanap, ano? Sino maganda sa atin dalawa? Sabihin mo ngayon. Ano? <laughs> Ayan na sa si Jemar Vlogger. Ano na? Sino maganda? <laughs> Ano?
Bawal ba?
Hindi.
Ano ito?
<laughs> Wow. Hala, bibili pa tayo doon, oh.
Kaya nga, muna na kayo doon.
Bili muna kami pagkain doon. <laughs> Guys, nagkita na kami. <laughs> Uy, maganda.
Hi guys.
Ayan, yan. O, di ba? Siya ang hinahanap ko, yung pinakamagandang babae.
Ako yung nawawala.
<laughs> Siya yon, nawawala. Okay, guys? So, nagkita na kami. Okay? Wow, sana all talaga.
Hi, Beshi!
Ay, talagang, Beshi, napakaganda niya. Oo, sobra. Siya na talaga ang pinakamaganda na ano, sa balat ng lupa. Nagkita na kami. Ah! Ayan, pupunta kami doon, no?
Meron dito ano, kainan.
Oo. Ayan, yay!
Hi guys!
Ay, guys!
Nandito na si Madam Mitch sa YouTube ko.
Ayan na! Shout out sa inyo lahat.
Nagkita na kami.
Nagkita na kami. Oh, yo, diba?
Pumunta siya dito guys kasi nga wala talaga pera guys. Inutusan lang kami kanina guys ng mga kaibigan namin doon.
<laughs> Oh, ayan. Oh, diba? Oo.
Sinadya niya ako puntahan dito kahit malayong lugar.
Eh.
<laughs>
<laughs> Opo. Okay, kaya talagang pinuntahan ko siya, sinadya ko.
Oo. Kahit malayo ako guys, pinuntahan niya ako guys.
Ayan. <laughs>
Di niyo ba alam yon?
Caloocan pa ako galing. Pumunta ako dito sa sikat na si Jemar. Oh, di ba?
Hi! Tawid tayo, ganun.
Yan, tatawid kami, guys. Kahit pangit ang aming video, okay lang yan. Oh, di ba? <laughs> Nagkita din kami, oh.
Kaya nagkita na kami, Michelle! CCTV Vlog!
Ayan, shout out sa inyo lahat. Ayan, haggard na haggard, guys, ang init. Ayun, dito kami mag-order na lang kasi walang time. Shout out sa inyo. Maraming salamat sa pag-views nyo sa amin.
Uy, hindi ako nakapag-video.
Kaya mo na, Beshi, ikaw nang pinakamaganda sa balat ng lupa. O guys, aga. <laughs> Ay, nakita na kami ng babaeng pinakamaganda sa balat ng lupa. Guys, paki-ano guys ha, pa-support kay ano, Jemar Vlogger guys. Ayan, wow naman talaga.
Ha? Dalawa lang.
Guys, ganda-ganda ng mga videos niyan guys sa balat ng lupa. O, di ba? Siya yung ano, o, di ba?
Picture tayo mamaya.
So, okay, sandali lang. Ay, sige na, Beshi, ikaw na mag-order. Hala ka. It's your time today.
<laughs> Talaga?
Exclusive for you, you know? Ay, pinapa-order ko na siya. Sige, sige, sige. Oh, di ba guys? Guys, next month yan, ano, next week, siguro mga magiging silver na siya. Oo. Kasi guys, mabait siya. Deserve niya yon.
Ay, sa'yo? Ito sa'yo?
Sobrang bait niya. Ha?
Ay, ito sa'yo?
Ano ba yan?
Sisig. Sisig ba to? Ay, walang rice. Yung may rice.
Ah, okay. Yung may rice.
Pero may sisig siya. Ay, ito, oh.
Okay guys, support nyo si ano guys ha, Jemar Vloggers, sa Mitch Tubale Vlogs.
Hindi ka makaka-copyright.
Ha? Oo nga eh, i-silent ko na lang.
Kain na kami, guys. Nilibre ako ni Madam.
Ayan, salamat sa kanya guys kasi nakipag-meet up siya sa akin. Ang hirap-hirap makipag-meet up guys kasi nga marami na siyang ano, marami gusto makipag-meet up sa kanya pero ako talaga sinelect niya, o di ba? So hala, maraming salamat sa iyo, Beshi. Thank you talaga.
Thank you. At pinuntahan mo pa ako.
Oo, pinuntahan ko siya talaga, sinadya ko guys. <laughs> Kain guys, kain.
Kahit malayo. I-premiere mo siya.
Mm.
I-premiere mo. Ay, gutom na gutom talaga ako kahit bahala ko.
Ay, dalawang rice pa, di ba?
Di ba, only rice na?
Dagdagan mo pa yan, oh. Ah, oo. Ay, masarap, ah.
Masarap ang ano pagkain dito, guys. Pero ngayon ako nakakain dito.
Mm.
Tagal-tagal ko na dito. Pero ngayon, <laughs> di ba? Ngayon ako nakakain.
Mm.
Ang tigas ng ulam ko, hindi ko manguya.
<laughs>
Ako ipin. Punta na kayo, ha?
Mm. Ayan, shoutout sa inyo dyan. Oy, sa GC, MCC, shoutout sa iyo. Ma'am Marilo,
O, tropa.
Boss Tropa, shoutout. Maraming salamat. Ayan, parang malupat na yata ako, Beshi, ah.
Ayaw mo lang siya. Pahabain mo para maganda.
Mm.
Tapos, shirt dito tayo mamaya.
Kaya, kulang.
Ang sarap, guys. Grabe.
Sarap.
Pero ngayon ako nakakain dito kahit ang tagal-tagal ko na dito nakatira.
<laughs> Talaga.
Kung di siya pumunta dito, hindi ako makakain dito.
<laughs> Huwag na, ang dami kong dalhin-dalhin. Baka makalimutan ko sa jeep.
Dapat bigyan mo ako pesa.
O, sa sunod. Sunod, pag ano. Gusto nga na.
Ako na pupunta sa inyo.
Oo, sige, punta ka doon.
Chat ka, di ba?
Mm. Kain guys, salamat. Salamat talaga.
Antayin ko na pag ano, pagbalik ng asawa ko.
Ah, kailan ba siya alis?
Chat na lang kita.
Mm.
No sugar to, yung ano ko, soft drinks.
Di ba only rice?
Oo nga. Pwede pa ano ng rice?
Kanin natin. Kanin po. Di ba only rice? Isa po lang.
Ilan? Isa lang. Oo, isa lang po.
Ba, nakalibre ako ngayon.
Sa sunod. <laughs> Ano to eh?
Wala kayo.
Ano bang dessert natin?
Ito lang, wag na. Kayo na yung ano.
Ah, Beshi.
Hindi ako maasim.
O, di ba? Hirap kaya makipag-meet up. Hello! Kain!
Maganda ako sa kanya. Huwag kayong ano.
Hello! Mas maganda siya sa akin. Alam ko yan. Okay? Si Jemar Vlogger.
Diba?
Ayan, shout out sa inyo. Maraming salamat po. Ayan, kasama ko si Jemar Vlogger. Pinangarap ko kasi to guys eh.
Pinangarap niyo ako makita.
<laughs> Pinangarap kong makita siya. Ngayon nakita ko na siya.
MCC na lang ano.
Pero mas maganda sa akin. Oo, totoo.
Wala kayo dyan.
<laughs> Oo, kain. Ayan guys, sa Marilao to guys. Marilao, Bulacan.
Hello, ano? Luwa, ano? Carla. Sarap. Grabe.
<laughs>
Yummy, yummy.
Wala, naka-exclusive tayo. Babalik talaga tayo dito, Bishi. Babalik tayo dito. Promote natin to, oh.
Kailan tayo babalik?
Oh.
Kailangan kasama si Bakla.
Next Sunday.
Araw natin siya.
Oo, sige.
Masarap dito.
Oo nga eh.
Masarap pero ngayon ako nakapasok.
Sarap guys. Champion. Pangalan nito?
Asyong. You know?
Asyong guys. Asyong. Sarap. Sarap ng sisig. Dalawin nyo dito guys ha, sa Bulacan. Harap lang siya ng ano, Carla. Carla Subdivision, no?
Oo, saka ano? Sa Beverly.
Beverly. Uy, hindi pa. Pahingi ng ano?
Sarap. Ha? Ano yun?
Pahingi ng ano, madam? Pahingi ng booklet.
Order ka pa?
Oo, minsan lang to eh. Ice cream gusto mo? May ice cream ba dito? Meron po. Saan dito? Hindi na makaharap eh, no? Hindi na makaharap. Hindi. <laughs> Saan dito?
Ice cream? Dito dito lahat. Sige pa. Doon, pumunta ka doon.
Ay, oo. Nandun nga.
Wala ata dyan eh.
Sarap. Sandali, order ko ice cream. Madam? Gusto mo dito, be?
Kahit ano, yung malambot lang.
Ha? Ganito?
Ayoko niyan.
Ayaw mo?
Yung plain lang, plain.
Plain? Ito?
Oh, yan.
Madam, dalawang KitKat ha? Ah. And for me and for her.
And for me. For me. For me and for me.
<laughs> Oh, di ba? Oh. Ice cream, guys. Pero alam mo, guys, hindi ako kumakain nito kasi pinagbabawal ako ng doktor dahil nga problema ako, inuubo ako. Pero because of her, she's a maganda, kakain ako nito kahit nauubuhin ako.
Walang yan.
Naku, lubat na ako.
Lobot ka na. Patay mo na yan.
Bye! See you in my next vlogs with
A few inches later. Few moments later.